Nanay!
Wala na kayong paninda, yan na lang, kunti na lang.
<laughs> Naubos na po, Nay, no? Ayan, no? Linggo po kasi ngayon, kaya mabilis po maubos.
Linggo, maraming tao.
Mm, marami po tayo mga customer na namimili po dito.
Dito kasi mura kasi dito.
Mura-mura po talaga dito, Nay. Kahit saan pong ano, talaga mura po talaga bentahan dito.
Dito, pakyawan to.
Mm. Sa susunod po, sa loob po ako pupu- pupunta.
Oh, yan.
Mm.
Sila Sir Edith, saka yung mag-asawa. Dito sa mga puntuhan yan.
Mm. Sige po, sige po, Nay. Salamat po. Ikot po muna ako. fifty pesos po yan. Tumpukan po dito sa Malabon Fish Market, no? <laughs> Ang bigaw po, fifty pesos po.
fifty lang, mura na, fifty lang ate.
Ang dami po. Dagsa po ang bigaw, tapos ang alakaak, ang dami rin po.
Bigaw yan, maganda yan. fifty, madami. Bago yan, kuya. Sariwa yan, di yan puro iba.
Sariwang sariwa po yan.
Sariwa yan, fifty.
Sir, oh, ayan naman ito, tinapa, sir.
Shoutout sa'yo, Renz T V.
Ito yung tindero natin.
Magkano tinapa?
Napakagwapong tindero.
Bossing, isang daan lang yan, bossing.
Ah, one hundred pesos po ang isang piraso po ng tinapa.
Kuha ka na, bossing.
Ganda, no?
Ilan ba sa'yo?
Dito lang makakita niyan sa Ocean Park.
Ocean Park. <laughs>
Ma'am, tinapang bangus po, ma'am. Wala nang one twenty, one hundred lang, ma'am.
Malabon Fish Market, naging Ocean Park.
Bonus na po. Punta kayo, da, punta kayo dito sa Ocean Park. Huwag niyo kukuha na, sir, ah.
<laughs> Ocean Park, Manila Fish Market, Malabon Fish Market. Sige, thank you, thank you. Boss, wala ito na. Ah, katay ah.
Wala na.
Ubos na.
Nakailang grupo na yan.
<laughs> Kaya nga eh.
Nakailang umpok na yan.
Pampanong itim to? Pampanong itim?
Opo, pampano lang.
Hindi yan yung isdang gabi, no?
Hindi po, iba yun.
Iba naman ba?
Makaliskis ang gabi.
Hmm. Magkano dito?
Pwede na to, one twenty na lang. two forty po, pampano brown. Yung isa po, white eh, yung frozen. Ito po. Eh, palinis.
Right, so nandito naman tayo guys sa Malabon Fish Market, no? Upang mag-update ngayong araw po ng linggo sa presyohan ng mga paninda po nila dito sa Malabon Fish Market, no? So samahan niyo muli si Boss Lando Explorer na mag-ikot dito sa Malabon. Tara, let's go!
Kuha niya na naman ako.
Nanay!
Wala na kayong paninda, yan na lang, konti na lang.
<laughs> Naubos na po, Nay, no?
Opo.
Ayan, no. Linggo po kasi ngayon, kaya mabilis po maubos.
Linggo, marami tao.
Mm, marami po tayo mga customer na namimili po dito.
Dito kasi mura kasi dito, eh, sir.
Mura-mura po talaga dito, Nay. Kahit saan pong ano, talaga mura po talaga bentahan dito.
Kahit saan. Kasi punduhan to eh. Dito, pakyawan to.
Mm.
Yan lang.
Sa susunod po, sa loob po ako pupu- pupunta.
Oh, yan. Magkano kayo dyan, mag-vlog kayo.
Mm.
Sila Sir Edith, saka yung mag-asawa. Dito sa mga punduhan dyan.
Mm. Sige po. Sige po, Nay. Salamat po.
Market rate.
Ikot po muna ako.
Ingat kayo, sir.
Tinanghali po eh.
Thank you, sir.
Salamat po. Tumpukan po, fifty pesos po. Ah, tawilis. fifty pesos po yan. Tumpukan po dito sa Malabon Fish Market, no? <laughs> Grabe po ang tumpukan ngayon dito sa Malabon Fish Market, no? Sobrang dami po ng kanilang mga panindang isda.
Kanduli. Sarap yan, kuya. Sigang bangis.
Yan, pigaw po, fifty pesos po.
fifty lang, mura na. fifty lang, ate.
Ang dami po. Dagsa po ang bigaw, tapos ang alakaak, ang dami rin po.
Bigaw yan, maganda yan. fifty, madami. Bago yan, kuya. Sariwa yan, di yan puro iba. Maganda yan.
Sariwang sariwa po yan.
Sariwa yan, fifty lang.
Sa akin, sa gitna. Ganon gagawin ko katulad kay nanay.
Twenty nga yan, binigay ko na sa isa daan.
Sir, oh, ayan naman ito, tinapa, sir.
Shoutout sa iyo, Renz T V.
Pwede benta niyo.
Sir, tinapa sir. Ito sir, bahala mo sir.
Hmm, tinapa po.
Oh.
Oh.
Ito yung tindero natin.
Magkano tinapa?
Napakagwapong tindero.
Bossing, isang daan lang yan, bossing.
Ah, one hundred pesos po ang isang piraso po ng tinapa.
Kuha ka na, bossing.
Ganda, no?
Ilan ba sa'yo?
Dito lang makakita niyan sa Ocean Park.
<laughs> Ocean Park.
Ma'am, tinapang bangus po, ma'am. Wala nang one twenty, one hundred lang, ma'am.
Malabon Fish Market, naging Ocean Park.
Bonus na po. Punta kayo, da, punta kayo dito sa Ocean Park. Ikaw ko alam, sir, ah.
<laughs> Ocean Park, Manila Fish Market, Malabon Fish Market. Sige, thank you, thank you.
Sir, kuha ka na, sir.
Ikot muna ako.
Sino ba, ano niyan, sir? Ikaw po mismo?
Hmm.
Anong channel yan?
Boss Lando Explorer.
Ah, Boss Lando Explorer.
Ah.
Mami, kaway ka, mami.
Kaway ka, mami.
Hmm. Kaway ano, Boss Lando.
Boss Lando,
Kaano-ano mo si... Ay, kaano-ano mo si ah, Dokla, kaya...
<laughs> Boss! Wala ito na? Ah. Yan, tumpukan po, oh. So, ang dami ng tumpukan po ngayon dito sa Malabon Fish Market. Ubos ang atay, ah.
Wala na.
Ubos.
Nakailang grupo na yan.
<laughs> Kaya nga, eh.
Nakailang umpok na yan.
<laughs> Daming tao, no?
Dami.
Talo siguro kanina.
Oo. Manong Sir!
Thank you, thank you.
Pagpag na lang.
Mm.
Fresh na fresh.
So, yung mga panindang gulay po dito, medyo mga ubos na rin po, no? At nakikita po natin yung mga paninda rin po ng mga isda ay nagkakaubusan na rin po.
Ay, sandaan na lang, sandaan. Sandaan na si Peta, ah.
Ipon. three hundred pesos. Hmm.
Kano dito? three hundred.
Mura pa yan kanina. Magkano presyo sa loob ng lumot yan, lumot.
Uy, lumot nga. Meron? Saan? Talakitok?
Sariwa yan.
Di nga.
Katalaki yan.
<laughs> Nangali nga ako.
Bumili ka na, wala na to.
Okay lang yan, boss. Ang ganda laman yan. Eh, oh. Ganda laman yan.
Oh, alimasag, vlogger. Alimasag, alimasag.
Boss, sariwa yan, boss. sixty hanggang two fifty na lang.
Pampanong itim to? Pampanong itim?
Opo, pampano
Hindi yan yung isdang gabi, no?
Hindi po, iba yun.
Iba naman ba?
Makaliskis ang gabi.
Hmm. Magkano dito?
Pwede na to, one twenty na lang. two forty po, pampano brown. Yung isa po white eh, yung frozen. Ito po.
Eh, palinis. Tsaka pahiwa.
Boss, tambakol, boss.
Kamaral.
Kamaral kaya? Sandaan lang.
Dalawang kilo po mahigit yan.
Shout out, Michael! Shout out! Kanino?
Shout out sa'yo, Michael. Anay, hindi ko nakausap si Bombay eh. Mamaya, pag uwi ko sa bahay, kakausapin ko siya. Papuntahin ko dito sa punduhan.
Bombay kahit Amerikano.
<laughs> Sige, kahit Amerikano na. Dadalhin ko na po dito.
Amerikano.
<laughs>
Gusto ka bang puhunan?
Magkano tilapia?
one twenty.
one twenty?
Kuha ka na. Ilan?
So, maraming maraming salamat po sa panonood po ng aking mga video dito sa Malabon Fish Market, no? So, mabuhay po kayo lahat at magandang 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 umaga po sa inyong lahat. Goodbye po and thank you very much. Thank you, thank you, thank you.